Ko na in-order, itatry ko na siya pag inom ah. Kasi try lang kung masarap ba siya o ano ang lasa. Pero ang totoo talaga, sobra ko talaga dito ang saya at nakakatuwa. Siyempre maiinom ko na ito na matagal ko na ito inaasam-asam. Ganun ba kayo mga ka-viewers pag kayo may gusto? Hindi nyo malimot-limutan kasi ako ganun din ako. Pag ako may gusto inumin na kape or gusto kainin, hindi ko yan nakakalimutan. Kaso nga lang, siyempre, mahirap, wala tayong pambili. Kaya yun, kaya nagpapasalamat ako sa nag-sponsor nito sa akin na kape. Kaya ako ngayon ito maiinom na at matitikman ko na talaga ito ng sobra-sobra.
Never keep smiling, keep shining, don't forget, can always got the present. I recall so much more the time to whisper in my ear and in my heart. I remember when you said that you will be forever.
Nasa ano, kwarto ni Tito Roy.
The
Ay, bakit na kulang perse?
Sa puso ko, kung ito'y pag-ibig na, dapat ay
Podcast. Ako dyan sa ang wakas. Sige, mamaya na.
di mapigilan ang lungkot na nadarama. Para bang dahong ligaw sa hangin.
As, <laughs> sobrang late lang pala.
At nung dumating ka, parang wala ng panahon. Kasama ka sa
Wala man di man pula. Hindi pula.
Dito
Hindi naman bagay sa akin yan eh.
kung ito'y pag-ibig na, dito ka lang.
Wow! Maganda nga yun. Hindi ba isko? Hindi ba isko? Hindi ba isko? Hindi maganda yan. Maganda. Maganda.